Wen, huwag ka nang mag-alala sa iyong iniindang sakit dahil tulungan na tayo ng Ako Bicol Party List at ni Congressman Zaldy Co.
Kasama naman natin ngayong hapon si Jessa Manlapas at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang pamangkin na si Rowena, 11 taong gulang mula sa Milagros, Masbate. Magandang hapon sa iyo, Jessa.
Magandang hapon po sa inyo.
Kumusta ngayon yung sitwasyon, Jessa, ng pamangkin mo?
Yung pamangkin ko kasi po, iniinda niya yung bali niya sa kaliwang braso.
Yun yung iniinda niya.
So, opo.
Bakit, ano ba yung nangyari? Bakit iniinda niya yung masakit niya dyan sa braso?
Kasi po, nalaglag po siya sa hagdan ng alas 4 ng umaga ng bahay nila po.
Hagdan ng bahay niyo? Ng bahay nila.
Opo, opo.
So, anong oras?
Mga 4 a.m. in the morning po.
Oh, so ganun ka early, nalaglag siya. Bakit gising na kaagad siya ng mga oras na yon?
Opo. Gising na kasi pupunta po sila sa school.
Oh, so sobrang aga, gumising ng bata dahil desididong pumunta ng or pumasok sa eskwelahan, nahulog siya sa hagdan.
Mm. Opo.
Gaano kataas ba itong hagdan na nahulugan ng...
Parang ganito po.
So mababa lang, pero kaya lang, syempre bata pa, no?
Mababa lang. Mm.
Bumagsak siya,
Bumagsak siya tapos na ano niya yung kamay niya.
yung kamay niya. Mm-hmm. So, dahil doon, nabali yung kanyang kamay.
Nabali po, opo.
Braso ba?
Na-dislocate po. Yung main joint niya po, yun yung nabali ba yun ano.
Simula nung naaksidente, nahulog itong pamangkin mo, hanggang ngayon, mga ilang,
Almost 1 month na po.
almost 1 month na. So, nasaan ngayon itong pamangkin mo?
Nag-school pa po kasi yung 1 month namin na pinunta namin dito is yun yung absent siya sa school. Then for now na hindi pa po yung wala pa pong schedule sa operation, nag-aral muna siya kasi gusto niya raw mag-aral.
Mag-iilang buwan, araw na, 2 buwan na.
Ano po?
Okay, so magdadalawang buwan na, hindi pa rin naoperahan yung pamangkin mo.
Oo, operahan yung ano.
Pero pumapasok pa siya sa paaralan.
Opo.
Ganun kadedikado, kadesidido, etong pamangkin mong mag-aral.
Yung bata. Opo.
Ano, pero ano daw yung sabi ng doktor?
Sabi po dun sa BR, pag na okay na daw yung mga papers at nung payment niya, dun na po magbibigay ng schedule.
Pero ano sabi ng doktor patungkol sa bali ng bata?
Ano po, iano siya sa for operation po, stainless po yung kamay niya. Para ma-fold yung ano niya, elbow.
Opo.
Mm.
Kasi, opo, malala na yung ano niya kasi may mga laman na nabubuo doon.
Malala daw yung sitwasyon.
Hmm.
Oo, kasi magdadalawang buwan na, no?
Opo.
So, ang kailangan, sabi ng doktor, kailangan ng madaliin yung operasyon.
Madali ang operasyon.
Maitanong ko lang, ma'am, dahil sinasabi niyo sa amin na nagpatuloy itong sa pag-aaral si Rowena.
Mm.
Kamusta siya? Paano niya nakapag-aral siya?
Yung ito naman yung ginagamit niya sa pagsulat. Ito, ano lang, steady lang siya as ano, hindi rin ginagalaw.
Hmm. Pero kamusta yung kamay niya? Meron bang pagbabago?
Ano yung protection?
Oo.
Ano po, wala po siyang nilagay na ano, kahit anong ano, Kasi hindi na po gagalawin.
Ano yung...
Pag naoperahan na po, amo na siya ano.
So walang bandage man lang,
So
Wala pong
wala.
walang
bandage.
So talagang ano lang.
pangharang. Paano kung nasagi ng mga klase niya or nakakatama sa...
Iniingatan niya, niremind lang namin siya na hindi niya masyadong anuhin.
Pero sa ngayon, meron ba siyang iniinom na gamot?
Wala po, wala pa.
So wala talaga. Bakit po, ma'am?
Opo. Hindi ko po alam. Sabi pa na sa ano, mga kapatid ko, hindi na daw pag ano, kay wala kasing pera. Tapos, sabi na ako, naumpisa na natin magpa-check up, ituloy-tuloy na natin, mag-ingat na tayo ng ano.
Ah, so ang sabi nung ibang kapatid ninyo, hayaan na lang.
Hindi na, oo.
Dahil sa walang pera.
Dahil sa walang pera, ganun kahirap ang buhay.
Pero nung ma-aksidente itong si Rowena ay agad naman itong naidala sa ospital.
Ay, hindi po, nadala siya muna sa mga, yung hilot po, opo.
Yung mic po. Yung idinaan lang sa hilot.
Sa traditional way baga sa ano natin.
Pero nung idala na ito sa doktor, nung nakita sa x-ray,
Sa, oh, may ano siya po, sa x-ray niya, dislocation and then may fracture po ng mga bones.
so kailangan na talaga itong sa idaan sa operation.
Opo, kaya doon po sa amin sa Masbate, nirefer agad po dito.
Diretso na sa BR na daw.
A week after, ngayon lang kami nakapunta dito kasi yung mga pera.
Buti na lang ate, merong tiyahin na nagpursige na
Oo. Tiyahin.
Mm.
ipatingin sa doktor. Kasi base doon sa kwento mo, yung mga kapatid mo, parang hayaan na lang kasi walang pera.
Nawala ng pag-asa.
Mm.
Buti na lang hindi po kayo tumigil sa ganong desisyon.
So labis yung naawa ka dito kay Rowena.
Awa. Opo.
So pursigido talaga siya sa pag-aaral, ma'am.
Mm.
So pero itong mga magulang niya, ano po yung pinagkakakitaan? Anong trabaho po nito?
Ano, magsasaka po yung kapatid ko. Hindi rin, oo, opo.
Ah, so kapatid mo yung lalaki. Yung lalaki yung...
Tapos yung asawa niya wala din trabaho. Kaya ganun. Nag-ano na lang kami po na ano, magpunta dito sa inyo para humingi ng tulong.
Ikaw, ma'am, meron ka na bang sariling pamilya?
Wala po.
Okay, single. So, ikaw na yung nag-aasikaso hanggang...
Opo, nag-aasikaso po ako sa mama ko.
Talagang ano mo na yung mag-asikaso sa pamilya, ano? Kaya siguro hindi ka na naghanap ng mapapangasawa. Pero meron naman na boyfriend.
Ako
Oh, wala, ayaw, oo.
Oh, so hindi. Kumbaga, ibinaling niya lang dito sa mga pamangkin niya yung pagmamahal. Tama po ba, ma'am?
<laughs>
Ano yung trabaho mo?
Yung ano, 1 year na po ako hindi nagtatrabaho.
So, paano mo...
Natigil ka.
Yung last ano po, naging community house implementer po ako sa amin. Tapos po, nung namatay po yung papa ko, <laughs> yung namatay pong papa ko, nag-resign po ako. <laughs>
So, parang ang bigat-bigat ano, ng mga pinagdaanan nyo, namatay yung tatay mo, may sakit yung nanay mo, ikaw yung nag-aalaga, tapos eto na naman, yung pamangkin mo.
Kumbaga, may pinagdadaanan pa siya.
Paano mo nakakayanan na syempre, wala ka nang Hindi ka na nga naghanap ng boyfriend, hindi ka na nagkapangasawa, pero yung bigat na pinagdadaanan mo ngayon, yung responsibilidad na andyan.
Palagi lang po tayong humingi ng tulong sa itaas. Alam naman natin po na andyan siya palagi, tutulungan tayo.
Tama ka dyan, ate. Tama ka po dyan sa desisyon. Opo.
Pero sumagi naman ba sa iyo, sa isip mo, ma'am, na tanungin ang ating mahal na Diyos na kung bakit sa pamilya nyo yung sunod-sunod na dagok na ito?
Hindi po natin maiwasan tanungin yun minsan, lalo na kung wala tayong mapagsabihan.
Mhm.
Wala tayong mapagsabihan na iba or kahit yung kapamilya mo hindi mo rin masasabihan ng mga silent battles mo.
O yun.
Pero
Kasi nakita, base nga sa binabanggit mo, kahit yung kapatid mo, parang, oo, parang hayaan na lang natin kasi wala tayong pera.
wala nang pera.
So doon parang nakastick sila na pag walang pera, let it be, pamasahe.
Yung pamasahe nyo, ma'am, yung panggastos nyo dito sa Legazpi,
Papunta.
Yung kapatid ko po nag-aakyat ng coconut, ng niyog para makaano.
ng nyog.
Yung pong nakuha nilang pera, yun yung ano namin, nagastos papunta dito.
Buti naman meron pa rin kayong kapatid na tumutulong din, nakatulong sa pagbigay sa inyo ng pamasahe papunta dito.
Kumbaga ikaw yung muna yung lumabas dito sa Legazpi para maghanap, maglikom ng pera para sa operation dito sa pamangkin nyo.
Opo. Operation ng pamangkin. Opo.
At paano nyo nalaman na ang Ako Bicol Party List ay tumutulong sa mga ganitong, sa mga kagaya mo?
Doon po sa BR. Doon po sa BR.
Ayun, may mga marites doon sa
May mga marites doon, mga
<laughs>
BRHMC.
pasyente, yung pamilya ng pasyente.
So narinig mo.
Tas noon pa, alam ko na na tumutulong yung Ako Bicol Party List.
Ayun. So tama ka dyan, ate, sa mga nalalaman mong yan. Dahil dyan, partner.
Wait lang, partner. Tanungin muna natin kung nasa magkano po itong, nasa magkano daw, sabi ng doktor.
Mhm. Nasa magkano? Oo nga pala. Oh, nasa magkano daw?
Yung for stainless po is nasa 286,000 po. Yun yung pong total ng ano, ng sa hospital bill po.
Oh, ilang mga nyug pa ba ang kailangan na akyatin ng mga kapatid mo para malikom yung halagang yan?
Akyatin ng kapatid niya.
Hindi ko alam.
Ha?
Hanggang maubos yung niyog sa amin.
<laughs> Medyo malaki, partner.
Oo, malaki-laki talaga. Kawawa na yung mga puno, partner, kahit hindi pa pwede, aakyatin na.
Pwede aakyatin na para lang sa malikom itong 280,000 pesos.
Ito siguro.
Pero kidding aside, ma'am, dahil po dyan, standby, nandito po si Ma'am LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List, para malaman natin kung matutulungan po kayo dito sa alalahanin po ninyo na 280,000 sa operation ng kapatid po ninyo.
Mhm.
Magandang hapon, Ma'am LB, sa muli.
Yes po, magandang hapon and magandang hapon din kay ate. Nahanga ako sa iyo, ate, sa determinasyon mo, di ba, yung alagaan yung pamilya.
Magandang hapon po.
Napaka, swerte ng magulang na merong anak na ganyan. And kapatid din. Maswerte yung kapatid mo, yung pamangkin mo na nandyan ka para sa kanila.
Mhm. Total, kaharap mo na ngayon si Ma'am LB. Ano yung gusto mong hingiin sa kanya?
Magandang hapon po, ma'am. Ma'am, andito po ako para humingi ng tulong po para sa aking pamangkin.
Yes po.
Opo na.
Si Kong Zaldy po naglagay ng fund sa BRHMC. Yun po ay intended para sa mga indigent families, indigent patients na na-admit sa BRHMC or kung ano man yung pwedeng procedure na gagawin sa atin sa BRHMC. Since government funded po tayo, gagawin po natin ang lahat para yung mga pasyente na nangangailangan ng tulong, masiro balance sila. Ano? Ngayon po yung problema mo sa pamangkin mo, yung pag-pay stainless, wag na pong problemahin. As per Kong Zaldy and per Kong Garbin, lahat po ng pasyente na lumalapit sa atin, wag na daw natin pahirapan. Ibigay na kaagad yung kinakailangan tulong.
Ayun.
Ayun, kung tutulungan man lang din, tulungan na kung ano
And yes po, tulong na
Tulungan na.
yung kakailanganin at pangangailangan.
kaagad. Huwag nang pahirapan pa yung mga pasyente. Ang sabi nga ni Boss Zaldy, ibigay na kaagad yung hinihinging tulong kung qualified doon sa mga dapat na tulungan, di ba? Since sa istorya mo po, sa kwento ng buhay ninyo, and then sa ano nung bata na determinadong gumaling, dahil kahit nga may nararamdaman, nag-aaral pa din, natutuwa po si Kong Zaldy sa mga ganyang mga bata. As mayroon tayong educational, mayroon tayong mga ibang programa para dyan. So babalik po tayo sa BRHMC, doon po ako naka-assign, doon po din yung guarantee letter na gagawin natin. Ibibigay ko po yung guarantee letter na permado ni po ni Kong Zaldy na wala kayong babayaran. Ano ate?
Ayun!
Ayun.
So sa halagang nababanggit niya, Ma'am LB, yun na din po yung
Maraming salamat.
Yes po, yun na po yung ibibigay natin na guarantee letter.
sasagutin ng Ako Bicol.
And then, upon admission, ma'am, kasi yung hinahanap natin ngayon is yung stainless lang. Yung bayad sa stainless. Upon admission po, nandun pa rin kami. Kung may mga laboratory test,
Thank you po.
Ayos.
mayroong mga kailangang tulong, nandun pa rin po kami. Nandun pa rin kami para tumulong sa hospital bill ninyo. Huwag kayo mag-alala.
So ibig sabihin, yung binabanggit mo, halaga lang yun ng stainless. Yung sa hospital bill, sasagutin pa ng Ako Bicol Party List. Paano naman yung take-home medicine, Ma'am LB?
Yes po, basta available po sa amin yung take-home medicines ng bata, yung mga kailangan ng bata, ibibigay natin yan ha. Huwag po kayo mag-atubiling lumapit sa table namin. Nandun kami lagi everyday sa BRHMC. Nakikita naman po lahat doon, nasa table 4 kami. Handa po kami umagapay sa mga pangangailangan ninyo.
Ayun! So wala na kayong aalalahanin pa.
Maraming salamat po, ma'am.
Ayun.
Thank you po. Kay Kong Zaldy po tayo magpasalamat sa Ako Bicol Party List.
Apo.
Ayan, ma'am. Nakikinig po ngayon si Kong Zaldy. Ano po yung mensahe mo sa kanya?
Maraming salamat po sa tulong na aming matatanggap sa iyo, Congressman Zaldy Co, at sa madami pa niyong matutulungan po. Maraming maraming salamat po.
Ayun. Hindi ka nagsisi na lumapit ka sa Ako Bicol Party List.
Hindi ako magsisisi na lumapit ako dito sa Ako Bicol Party List at sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo.
May mensahe ka sa kapatid mo.
Ayan.
Ano yon? Ano pangalan nga?
John Jester.
Pamangkin.
Ako pamangkin.
Oo, sa pamangkin.
Si Rowena?
Sa pamangkin mo, itong nasa ospital. Opo, yung magpapa-stainless, ano yung mensahe mo sa, anong tawag mo sa kanya?
When, huwag ka nang mag-alala sa iyong iniindang sakit dahil tulungan na tayo ng Ako Bicol Party List at ni Congressman Zaldy Co. Ang iyong operasyon ay magagawa na po, malapit
Malapit na.
Malapit na.
nang magawa.
Yan.
At ma'am, i-marites mo na rin sa mga kapatid mo na Alisin yung mindset na porket mahirap, hindi na, wala nang pag-asa.
Dahil sa hirap, wala nang pag-asa, wala nang ganitong makakatulong. Andyan lagi yung Ako Bicol Party List.
Nandyan ang Ako Bicol.
Ayos?
Okay.
Alright. Maraming salamat po sa iyo, ate, at sa iyo, Ma'am LB.
Ayan.
Maraming maraming salamat.
Yes po, thank you so much.
At maliban dyan, ma'am, sa natanggap nyo na tulong mula sa Ako Bicol Party List, tanggapin nyo po itong 10 kilong bigas at tinapay mula sa Gardenia Bread.
Maraming salamat.
Ito ang tinapay na kahit walang palaman, masarap!
Masarap! Yon!
Ayan, ma'am, kung meron kang mensahe, ano po yon?
Maraming maraming salamat po sa kung sa amon po sa Minasbate. Dako-dako na po yung nabulig sa amon pamilya kag sa akong pamangkin na maoperahan po.
Yon, dako-dako na bulig.
Marami daw, partner.
Ganyan magsurumaton.
Dako-dako.
Oo.
Ayan, yan talagang Ako Bicol Party List. Talagang tinutulungan itong mga kababayan natin.
Alam mo, partner, pag ganyan na mayroon tayong natutulungan, kitang-kita din sa mukha ni Miss LB ang saya na siya ay nakatulong din, siya din yung naging tulay para matulungan ang ating mga pasyente.
Kasi naranasan naman natin, partner, dati na talagang hirap tayo maghanap ng matutulungan.
Sa amin po, naranasan namin yan nung wala pa yung Ako Bicol Party List.
Diba?
Hirap para sa mga dialysis patient na kung saan-saan kami pupunta para humingi ng tulong.
Tama.
Pero now po, na nandyan si Cong Zaldy, libre ang dialysis.
Libre na talaga.
Yan! Maraming salamat talaga sa Ako Bicol Party List.
At syempre, sa direktiba na rin ni Pangulong President Marcos
Yes po, yun nga yung
Pangulong
Jr.
NBB, yung mga
President.
Pangulong President
government
<laughs>
pa.
<laughs> government hospital.
Yan si President Ferdinand R. Marcos Jr. at ni House Speaker Martin Romualdez.